Magandang araw! Ang tatalakayin natin sa pagkakataong ito ay tungkol sa executive power at ang mga kapangyarihan at sangay na ito. Bago tayo magsimula, ano nga ba ang executive power? Ang executive power ay kapangyarihang binibigay sa Pangulo ng bansa. Ibig sabihin nito, kapangyarihan nito na magpatupad ng mga batas at siguradong nasusunod ng batas na pinipirmahan ng Pangulo ng bansa. Sino nga bang mga pwedeng maging presidente ng ating Pilipinas? Ano-ano nga bang mga qualifications na kailangan dito? Una ay ang natural born citizen of the Philippines. Ibig sabihin, dapat ikaw ay ipinanganak dito sa Pilipinas. Susunod, registered voter. Susunod ay ang able to read and write. Pang-apat ay at least 40 years of age on the day of election. At ang panghuli ay resident of the Philippines for at least 10 years before the election. Meron din tayong tinatawag na Vice President at parehong qualification lang ang kailangan katulad sa presidente. Ang isang presidente ay maaaring mamuno sa loob ng 6 na taon, ngunit hindi na sila pwedeng tumakbo ulit o yung tinatawag nating re-election. Samantalang ang Vice President naman, kapag natapos na niya ang kanyang panunungkulan ng 4 na taon, maaari naman siyang tumakbo bilang presidente. Narito ang mga kapangyarihan ng Pangulo na na-elect. Una ay ang the power to enforce law. Ang the power to enforce law ay ang Pangulo ng mga Pilipinas ay may kakayahang magpatupad ng mga batas na naaaprubahan sa Kongreso at Senado. May mga karapatan din silang mag-allocate ng mga budget para sa ahensya ng mga gobyerno at mga pangangailangan sa kanyang mga proyekto. Susunod ay ang borrowing power. Borrowing power naman, ibig sabihin nito ay may kakayahang umutang ng pera na kinakailangan para sa kanyang mga proyekto at pangangailangan ng isang bansa. Ang pangungutang ng pera ng Pangulo ng Pilipinas ay para lamang sa kanyang mga pangangailangan at mga ginagawang proyekto para sa isang bansa. Susunod naman ay ang veto power. Ang veto power naman, ibig sabihin nito, may kakayahang hindi aprubahan ang mga bill o batas na naipapasa sa Kongreso. Kung ito man ay nakalalabag sa ating mga batas, hindi aprubahan ng mga batas na ito.
Susunod ay ang military power. Ibig sabihin naman nito ay ang Pangulo ng bansa maaari siyang magdeklara ng martial law kung kinakailangan at kung nakikita niya sa mga panahong magulo tulad ng invasion, rebellion, upang magkaroon ng kapayapaan. Meron din tayong tinatawag na diplomatic power. Ang diplomatic power naman ay may kakayahang makipag-ugnayan sa ibang bansa katulad ng pakikipagkasunduan sa iba pang gobyerno ng ibang bansa para sa ikabubuti ng kanyang pinamumunuang bansa. At ang panghuli ay ang power to appoint. Ibig sabihin lang nito, ang Pangulo ng Pilipinas ay may kakayahang mag-appoint o mamili ng mga tao na sa tingin niya ay maaprubahan o kaya magagampanan ang mga task na ipapagawa sa kanya. Maaaring sa mga ahensyang tulad ng DepEd, DOH, DFA, DOF at marami pang iba. Samantalang ang mga kakayahan na pwede niyang ipamahagi sa iba ay ang ambassador, heads of executive department, at marami pang iba. Susunod ay ang pardoning power. Maaari niya namang patawarin ang mga taong nagkaroon ng pagkakasala sa bansang Pilipinas tulad sa rebellion. Ano-ano nga ba ang mga paraan ng pagpapatawad ng isang pangulo? Una ay ang pardon. Ano nga bang ibig sabihin nito? Ibig sabihin lang ay pinapatawad ang anumang nagawa niyang kasalanan. At ang susunod ay commutation. Ibig sabihin, pinabababa ng isang pangulo ang sentensya ng isang tao. Meron din tayong tinatawag na reprieve. Kung ang isang tao ay nagkasala at siya ay papatayin sa pamamagitan ng bitay, ay maaari itong ipatigil ng Pangulo. Ngunit sa panahon kasi ngayon, wala na tayong tinatawag na pagpatay o yung death penalty na tinatawag natin, habang buhay na pagkakakulong na lamang. At ang panghuli ay ang pardon. Ibig sabihin lamang nito ay ang pagpapalaya sa isang nagkasala base sa kanyang mga nagawang kabutihan. Hanggang dito na lamang ang aking bahagi. Maraming salamat sa pakikinig.